I G ni Marco Gallo sinugod ng mga fans ng MayWard. Hello mga viewers, heto po ang latest update sa hiwalayang Maymay at Edward. Maraming mga fans ang nalungkot at nagulantang sa statement nilang dalawa. Kaya ang mga tagahanga ng MayWard ay sinugod ang I G ni Marco Gallo. Ayon sa comment ni Norlab, ikaw ang isa sa dahilan kaya hindi na okay ang MayWard. Bakit mo kasi pinakilala yan Lisa na yan kay Edward? Mga user kayo. Kawawa si Maymay. Si Marco pala guys no ang nagpakilala kay uh, Lisa. So ang comment naman ni Filipino Women Beauties, congrats at Edward Barber. You are finally free to like all the Lisa Lorraine nudes picture. Good job at Marco Gallo na paghiwalay mo ang MayWard because of at Lisa Lorraine. So ang comment naman ni Don Pleric, yan ay paulit-ulit mo sinas sinisend kay Edward na videos ni Lisa. Sus, akala mo di namin napapansin yun. Huwag tanga. Plan mo yan, paghiwalayin sila. So matagal na pala ito napapansin ng mga MayWard fans. So nakakalungkot ang nangyari sa MayWard. Hintayin natin guys no ang statement na galing kay Marco Gallo kung ano yung masasabi niya sa mga uh, fans ng MayWard at sa, sa buong sambahayan, sambahaya, sambahaya, sambayanan guys. So maraming salamat sa panonood. Bye.